Oh guys, shout out kay Kabud Kabud Kabud.
Shout out, oh, shout out. Oo, guys.
Nandito po mga anak ng kaslag.
Sampalay, sampalay.
Shout out kay Samuel.
<laughs>
Shout out po kay Lot.
Sampalay, isampalay, ate baby, patimbang.
Mamukbang po tayo, yung kaslag, mamukbang po ng magnum.
Siya na po yan, no? Isang palay na yan.
No.
Kaya anong channel mo?
Hmm?
Ang channel mo?
Julie Vega, saka Labuenyong Kaslag.
Oh.
<laughs>
Kay Samuel.
I-search ko sa TV namin, ate.
Hanapin mo.
Titingnan ko.
Bigyan mo kami 10,000.
Ate, may ballpen ka?
Meron.
Makakalimutan yun. Ay, Son!
Ano?
Titingnan ko sa TV namin.
Pero kakaunti lang followers ko pa lang.
Hindi ba?
Pag shinare mo ng shinare, madami ano.
Masabog subscribe ako.
Anong ate yung pangalan mo sa Facebook?
Huwag na yun!
Julie Vega.
At di!
YouTube na lang!
YouTube. YouTube, papanoodin natin mamaya tapos TV nyo.
Sa Facebook nga ta, ano tayo?
Mahaba ang pangalan ko sa ano, YouTube.
Papanoodin po namin mga vlog mo.
Ate, sulat mo din yung pangalan nito.
Sige.
Oh, titingnan daw sa Facebook.
Tama, mga followers ko, ang cute oh.
Award!
Lumapit.
Paano yung nasisend dati? Sa YouTube?
Dako!
Di yan, kakatkat pa, kakatkat, kakatkat pa yan ate.
Lalo naman yun, mas cute. Ay!
Na naman si Felicia. Itigil mo na yung paghihina naman sa diskarte ko na masira.
Uy, ila, oy! Uy!
Ha?
Mabalik gusto ko to pa rin.
Uy! Ay, sama pala sinabuhan ko. Uy, lalagyan din na sa mililipot ako sa inyo.
Gi, sayo ko. Pwede pa naman maglagay dun.
Ito kanina po, ay Maganda dito.
Gitabi daw si Samuel ano kakalagay.
Busog. Shoutout po kay Kaylo.
Parang kabon.
<laughs>
Sino yun? Crush mo yun?
Opo, crush ko po yun si Kailot.
Ah.
Di po, ito po yun, no?
<laughs> Malalaman ng buong mundo.
Yung pilot.
Shout out po kay ka.
Yun po, yun po, yun po.
Aray,
Po, yung crush ko yun.
Te.
Yun po nagchat-chat. Hi.
Mas mo ka niya.
Ngiti kay
Ano na, takbo.
Ay, takbo.
Ah, ba ito? Yan.
Ito pong dalawa.
Ito, sa page ko yan. Labuenyong Kaslag.
Sa YouTube po.
O, tapos Facebook ko, Julie Vega Tanyan. Ito yung YouTube ko, Channel of Blessings by Sister Juliet. Ay, dami ano!
Yun!
Pero di ako nag-e-edit ng video. Basta lang ako upload ng
Pero madami ka ng followers.
Ate!
sa
I-upload mo yun ate.
Oy!
YouTube ko.
Uy, si Kuya Jumor kanina.
I-upload mo yan.
Oo. Sa YouTube.
Oh, what's up mga kabidyo? Nandito tayo sa school.
Sige na, say hi ka na.
Grabe ang iring ngayon mga bata eh.
Shout out.
Kapag natin tayo.
Ano?
Ate, upload mo agad ate ha?
<laughs> Wow!
Ate.
Oo, oh, mas sikat na kami.
Ang dami mong ribbon.
Magiging artista na kami. <laughs>
Ate, upload mo mamaya ha.
Ano natin si Amor, Amor!
Manood kami.
Amor!
Amor!
Oh, Amor! <laughs>
Parang magaling si Amor.
Papanoodin ko to mamaya.
7-Eleven Labo.
Libre daw kami natin.
Ay, mga lods.
Ano daw po?
Oh.
Andyan, nako po daw.
Libre daw kami ay.
O, pasok na dito, daw.
Libre daw kami. At up.
Sa akin wala naman eh.
Nakataas pati yung paa ng bata.
Shoutout nga pala kay Kuya Taho Vlogs.
<laughs>
Ano? Kay Kuya Taho Vlogs baga.
Oy, oy, ate. Shout out po kay Ibing, Kuping.
Ha?
Pauwi na, pauwi na pa.
Sino yun?
Yung ano po yun? Yung...
Pinsan po namin yun. Ay, layo na yata oh.
Mm.
Hindi yan, bakla yan.
Taga saan kayo?
Ate, siya ito? Siya na ito?
Wala, eh, ano na, nagpasa ng 10,000.
Ganyan?
Taga saan kayo?
Ay, ate, yung ano nyo.
Ganyan?
Ay, ay. Ay,
Kulit.
Ah!